Guys, niya may karon sa bukid guys, no. Tsada kay view din guys, so tingnan niyo. Overlooking din guys, tingnan niyo guys, napakaganda. Bukid sa Gumabon guys. 'Di ba na ipakita kong suso-suso guys, 'di ba? 'Yun oh. Yung suso-suso, 'di ba? Nandito tayo sa likod ngayon, yung parang volcano. So nandito tayo sa likod, Gumabon to guys. Ayun, umuulan doon guys, oh. Tingnan, kita niyo, lakas ng ulan oh. Yun. Ang ganda ng view dito guys, as in, napakaganda. Ayan guys, kita niyo. Ang ganda. Ayan ang motor natin eh, yung engineer na kumpare nako. Ano, kumpare nako engineer. Namalay kami din dito karon guys. Nako engineer nga kumpare nako na kauban nako na Saudi. Na oh. Yung owner. So tsada kay din guys. No. Kita niyo guys, overlooking. Tsada kay siya guys, ang view din eh. Oh, kita niyo guys, napakaganda. As in maganda siya guys, oh. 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 Ayan motor natin guys, no. Pang off-road. Ayan.
Ako na ito kay
Oh.
kuan man mo to sa babae, pangutanan mo dahil unsa may iyang desisyon.
Muna magpresentar karon guys, oh, no. Kan siya. Shout out diha sa atong kuan karon mamalay. Tan <laughs> Hop, lengi gamay. <laughs> Yang friend niya.
Nyo day ningon si Joy Mike nga unsa man?
Oh, yun. <laughs> Kuripot pa si Bibot.
Good na mo kuan din.
<laughs> Dagan magkagawad kuripot kay nako. Ayun guys, thank you guys.
Nga donate ko kuan mamalay man.